Si Li Yi ay nakahiga sa lupa, halos wala ng malay. Lumulutang sa paligid niya ang mga lilang particle ng infinite darkness. Kung siya ang top B tier. Si Su Xiaobai nakatayo siya sa gitna ng gubat, balot ng makapal na lilang aura. Kung gayon ako ay ang nangunguna sa pinakamataas na antas. Ito ba ang dahilan kung bakit nakakatakot ang infinite darkness? Isang saglit lang ng kawalan ng malay. Pero sobra ang enerhiyang nawawala sa akin. Nagagawa pa niyang kontrolin ito sa ganitong level. Isang buwan pa lang. Mabibigo ba ang misyon na ito? Isang scientist na nakasuot ng hazmat suit ang may hawak na serum. Ang Predator serum ay nasa experimental stage pa. Hindi pa stable ang effects. Nanganganib ang buhay mo. Makikita si Li na nakatali sa experimental chamber. Maraming cable ang nakakabit sa katawan niya. Ang paksa isang ay nakakaranas ng matinding pagtanggi. Ang tibok ng puso ay higit sa 210, tapusin na ba ang eksperimento? Ang mukha ni Li Yi habang nakatali. Nakangisi siya. Hindi. Huwag kang tumigil. Nakatayo si Li Yi sa harap ng isang mas matandang lalaki. Kahit nabuhay ka sa experiment, hindi pa lubos na nag-merge ang predator cells. Resilience lang ang nakuha mo. Wala kang secondary power. Isang lalaki sa anino ang nagsasalita. Sa huli, isa ka lang din namang talo. Sinasabi niyang malaking kabiguan ang proyekto ng man-made predator na may dual powers. May isang bagay pa rin tayong kulang. Ang matandang may peklat. Ang kristal na walang hanggan ang kadiliman. Sa loob ng katawan ni Su Xiaobai. Malinaw na si Su Xiaobai ang may taglay ng pinakamahalagang bagay. Si Su Xiaobai, napapalibutan ng violet energy. May ilan akong maliliit na tanong na gusto kong itanong. Paano ka nakakapag-transform bilang isang predator habang nananatili kang matino? Nagsisimula siyang mag-interrogate. Si Su Xiaobai ay nakatayo, nakaturo sa kanya. Para kanino ka nagtatrabaho? At ano ang kanilang binabalak? Sabihin mo sa akin ang lahat. Si Li Yi. Sa tingin mo ba talaga sasabihin ko sa'yo? Si Su Xiaobai wala siyang sinasabi, pero seryoso ang tingin. Si Li Yi nagsalita. Ayon sa aking mga kalkulasyon, hindi ka makakapantay sa akin. Talagang nagtataka ako. Paano ka lumampas ng ganito sa inaasahan ko? Su Xiaobai na may rainbow aura effect. Iyon ay deal. May talento ako. At biglang kumulog at kumidlat sa kalangitan. Si Li Yi ay nabigla. Kulog. Tinutulungan ako siguro ng mga Diyos. Ngising-ngiti niyang mukha. Alam mo ba kung saan may kidlat, may bagyo? Napakarami mong huling salita, ang ulap na puno ng kidlat.
Ang kidlat ay galing sa positive at negative electrons na nagbabanggaan sa loob ng ulap. It's electrical discharges. Isang paa na humahakbang sa basang lupa. May tao na paparating sa likod ng bida. Si Zhao Pinger ang sumugod habang sumisigaw. Master, mag-ingat ka. Isang napakalakas na kidlat ang bumagsak mula sa langit. Ang kidlat ay tumama sa lupa. Isang malaking haligi ng kidlat ang bumagsak sa gitna ng kagubatan. Putik, bato, dahon ay nagkalat. Ramdam ang lakas ng impact. Isang napakalaking crater ang nabuo sa lupa. May maliliit na kidlat pa sa paligid bilang aftershock. Napaupo si Su Xiaobai sa gitna ng ulan, nakatingin sa lugar ng pasabog ng kidlat. Kita sa mukha niya ang gulat at takot. Si Su Xiaobai ay gulat at makikita ang refleksyon ng kanyang mata. Makikita si Zhao Pinger nakahiga sa lupa, tila siya ang sumalo ng malakas na kidlat. Ang paglikha ng sapat na electrons para makabuo ng isang kidlat. Wala lang yun para sa akin. Nakahandusay si Zhao Pinger sa lupa. Sa malayo, makikita si Li Yi na nakatayo, walang galang ang tindig. Handa siyang mamatay para sa'yo. Nasira ang plano ko. Si Li Yi ay nababalutan ng kidlat, tila pinoprotektahan ng kalangitan. Ang kidlat ay may sapat na enerhiya. Maging ang langit ay kakampi ko. Nakatingin si Su Xiaobai kay Li Yi, galit ang ekspresyon. Paano mo nagawang saktan si Pinger ng ganito? Sa gitna ng malakas na ulan at rumaragasang kidlat, lumutang sa ere si Su Xiaobai, puno ng galit at determinasyon. Papagbayarin kita ng buhay mo. Ngumisi si Li Yi, habang nilalagyan ng kidlat ang buong katawan niya. Gusto mo talagang mamatay. Biglang sumulpot ang mga matatalim na tentacles mula sa paligid, mabilis na humiwa sa katawan ni Su Xiaobai. Nagulat si Li Yi. Hindi niya inaasahan na babaliwalain ni Su Xiaobai ang lahat ng atake. Baliw ba siya? Diretso niya pa akong sasalpukin? Sa loob ng isang segundo, isang napakalakas na suntok ang dumampot sa mukha ni Li Yi. Pareho silang bumulusok pababa. Nabiyak ang lupa. Gumuho ang paligid dahil sa lakas ng kanilang banggaan. Pilit pang bumangon si Li Yi, kahit halos hindi na niya maidilat ang kanyang mga mata, at biglang sumabog ang lupa. Isang nakakatakot na aura ang kumawala mula sa katawan ni Su Xiaobai. Mamatay ka! Isang napakalakas na atake ang bumagsak sa lupa. At isang dambuhalang pagsabog ang yumanig sa buong paligid. Nakatayo si Su Xiaobai, habang si Li Yi ay nakabulagta sa gilid. Duguan, wasak ang katawan, at tila wala ng lakas si Li Yi, na ngayon ay halos hindi na makagalaw. Dahan-daang lumapit si Su Xiaobai. Bawat hakbang ay mabigat. Wala akong pakialam kung sino ka. Habang kumikidlat sa kalangitan, tumayo si Su Xiaobai na parang isang Diyos ng digmaan. Wala akong pakialam kung sino ang nasa likod mo.
Isa-isa ko kayong ilalantad. Sa kanyang mga mata, tanging malamig na paghuhukom lamang. Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Si Su Xiaobai ay hinihigop ang enerhiya ni Li Yi. At biglang nanigas si Su Xiaobai. Tila may naramdaman siyang kakaiba sa paligid. Biglang kumawala ang asul na kidlat sa kanyang katawan. At siya ay bumagsak sa lupa. Nanginginig si Su Xiaobai sa sakit. Mula sa kanyang mga kamay, patuloy ang pagdaloy ng mapanirang enerhiya. Sa gitna ng ulan si Su Xiaobai at si Zhao Pinger pareho silang walang malay nakahiga sa lupa. Si Su Xiaobai sa flashback, iniabot ng dalaga ang isang bote kay Su Xiaobai. Master, gusto mo bang uminom? Lumapit si Zhao Pinger habang seryoso ang kanyang mukha. Mapanganib ang trial. Sigurado ka bang gusto mong sumali dito? Ngumiti si Su Xiaobai at sumagot ng kalmado. Bakit mo tinatanong? Hindi ba gusto ninyo na sumali ako? Ngumiti si Zhao Pinger ng bahagya. Bilang bodyguard mo, gusto ko lang naligtas ka. Tahimik na nagsalita si Zhao Pinger, puno ng pag-aalala. Bilang kaibigan ni Su Xiaobai, ayaw kitang makitang nalalagay sa peligro. Napatigil si Su Xiaobai. Hindi niya inaasahan ang mga salitang yon. Sa kanyang isip, bumalik ang mga alaala. Akala ko, pareho lang kayo. Ginagamit lang ako para sa paghihiganti ni Longming. Hindi ko inakalang tunay mo pala akong inaalala. Tahimik na nagsalita si Zhao Pinger. Hindi ako Celestial Guard. Kaya, pwede rin akong magparehistro. Sa mahinang tinig pero matatag na puso, muling nagsalita si Zhao Pinger. Hayaan mong sumama ako sa'yo, Master. Para hindi na ako mag-alala. Sa kabilang dako, sa ilalim ng malamig na liwanag ng buwan, isang lihim na gusali ang natatakpan ng katahimikan. Sa loob ng isang marangyang silid, may nagulat ng masamang balita. Bigong operasyon. Nawala ang signal ni Li Yi. Bahagyang nanliit ang mga mata ng dalaga habang nagsasalita. Sa lakas ni Li Yi, hindi dapat siya matalo ng isang outsider. Mali ba ang impormasyon natin? Sa isang madilim na sulok, nagsalita ang isang matandang lalaki. Siguro, may isang posibilidad na hindi natin isinama sa plano. Napahigpit ang hawak niya sa kanyang mga kamay. Sa likod niya, may isang hindi kilalang master na siyang nagsasanay sa kanya. Isang hindi kilalang master? Mahinahon ngunit mabigat ang boses ng matanda. Huwag natin yan ang pag-usapan ngayon. 4 na araw na lang bago ang trial. Kailangan niyong agad kunin ang bangkay ni Li Yi. Si Mu Yuan Yuan, nakatayo sa gitna ng ulan, malamig ang mga mata.
Isang utos ang pumasok sa kanyang isipan. Patayin mo siya ngayon. Masira ang kasunduan. Dahan-dahan siyang lumapit sa katawan ni Su Xiaobai na duguan at walang malay. Hinawakan ng kanyang kamay ang lupa habang pinagmamasdan siya. Tahimik na nahiga si Su Xiaobai, sugatan, walang lakas. Ang mukha ni Mu Yuan Yuan may alinlangan. Huwag mo akong sisihin. Sa isang iglap, itinaas niya ang kanyang kamay. Ito, ang kapalaran mo. Sa isang kisap mata, isang madilim na enerhiya ang sumabog sa paligid. Unti-unting kumalat ang mga patak ng dugo sa hangin. Mahigpit na hinawakan ni Mu Yuan Yuan ang isang misteryosong itim na bagay. Bumulusok ang hangin habang nakatayo si Mu Yuan Yuan sa harap ng dagwang katawan ng zombie. Isa-isang lumitaw ang mga nilalang. Pulang-pula ang mga mata, gutom sa dugo. Ngumiti ng bahagya si Mu Yuan Yuan. Naakit ba sila ng amoy ng dugo? Tahimik siyang napaisip. Mahinang bumulong si Mu Yuan Yuan. Hindi ko kayang saktan ng isang taong walang kalaban-laban. Sa isang iglap, isang malakas na pagsabog ang tumama sa dibdib ng halimaw. Bumaon ang suntok, umalsik ang dugo sa hangin habang natagilid ang katawan nito. Nakatayo si Mu Yuan Yuan sa gitna ng mga bangkay ng halimaw. Kahit ilan pa kayo, pareho lang ang magiging wakas ninyo. Biglang nanlaki ang kanyang mata. Biglang bumuka ang lupa sa kanyang likuran. Mga bato ay lumilipad sa ere. Isang itim na dambuhalang anino ang bumabangon mula sa loob ng lupa. Isang napakalaking paa ang tumapak sa lupa. Lumabas ang ulo ng dambuhalang halimaw, punong-puno ng ngipin at galit. Nakatitig si Mu Yuan Yuan sa halimaw. Ano itong bagay na ito? Tignan mo ang laki niya. Isang nilalang ang lumitaw sa ulan, may sungay at bakal na maskara. Mga daga, humigpit ang kamao ng halimaw. Nangangahas kayong patayin ang mga tauhan ko? Itinaas nito ang braso sa himpapawid. Ang hatol ninyo ay kamatayan. Biglang bumagsak ang dambuhalang kamao nito mula sa itaas. Sumabog ang lupa sa lakas ng tama, nagliparan ang mga bato. Si Mu Yuan Yuan ay tinamaan ng shockwave at itinapon sa ere. Abilis siyang umiikot sa hangin, hinahanap ang babagsakan. Ginamit niya ang puno bilang tuntungan at biglang tumalbog pabalik. Diretso siyang lumipad patungo sa mukha ng halimaw. Anong tinitingin mo? Malaki ka nga. Nanlaki ang mata ng halimaw nang makitang papalapit siya. Hinampas siya ng dambuhalang braso ng halimaw, at siya ay tinamaan bumagsak ng mabilis sa lupa. Malawak na view ng battlefield, wasak ang lupa, may maliit na crater kung saan bumagsak si Mu Yuan Yuan.
Sa gitna ng ulan, nakatayo si Mu Yuan Yuan habang iniisip ang antas ng halimaw. Ang mga predator ay nahahati sa level. Depende sa dami ng taong nilamon nila. Kapag nakalamon sila ng 100 tao, magmumutate sila. Mula sa humanoid, nagiging demonic. Pero, itong kalaban ko, lampas pa sa antas ng demonic. Isa ba itong satanic predator? Isang halimaw na nakakain ng mahigit 1,000 tao. Ipinapakita ang demonyong halimaw na nag-iipon ng lakas. Hatol ng kamatayan. Biglang sumugod ang demonyo. Isinasagawa kaagad ang parusa. Reaction shot ni Mu Yuan Yuan, nanginginig ang mata. Makikita sina Su Xiaobai at Zhao Pinger sa loob ng attack area. Hindi maganda, masasaktan sila kapag tinamaan. Ang mga kamay ng demonyo na may energy lines. Dalawang kamay ng demonyo na humahampas sa lupa. Sumasabog ang lupa, nagliparan ang mga bato. Ang Demonic Knight habang umatras ang kamao ng kalaban. Walang makakatakas sa hatol ko. Umatras ang malaking katawan ng kalaban. Hindi kahit ikaw. Makikitang nakatayo ang Demonic Knight. Execution completed. Napatigil siya bigla. Ano yun? Kaya nitong tiisin ang hagupit ng Diyos. Isang hininga ang lumabas sa ilong ng nilalang. Lumabas ang isang malaking halimaw na may maskarang rhino. Ang sarap. Gusto ko ang malalaki at matitigas na kamao. Si Mu Yuan Yuan nagsalita. Salamat. Si Rhinox ang tipo na lalo pang nai-excite kapag nasasaktan. Mukha ni Mu Yuan Yuan na seryoso. Hindi ko inakalang gagana ito dito. Makikita si Mu Yuan Yuan sa ulan habang sa likod sila Zhao Pinger at Su Xiaobai. Buhay pa sila. Hindi ko sila pwedeng iwan. Deal minsan akong iniligtas ni Su Xiaobai. Ibabalik ko ang pabor ngayon. Sa harap niya, lumingon ang Demonic Armored Knight at lumitaw si Rhinox Beefcake sa malayo, kumikislap at may pink aura. Halika. Suntukin mo pa ako. Sobrang sarap ng suntok mo. Ikaw ay. Biglang sinampal, pinasuntok ni Rhinox ang mukha ng knight. Ikaw ay hinatulan ng kamatayan. Ang mukha ni Rhinox, namula at tuwang-tuwa. Ang sarap. Gusto ko ito. Sa likod, magkatapat si Mu Yuan Yuan sa Demonic Knight. Matibay si Rhinox Beefcake. Pero may hangganan din. Habang hawak ni Mu Yuan Yuan ang card. Kailangan ko nang lumaban. Biglang sumugod ang Demonic Knight pasuntok. Execution. Isang kamao ang palapit sa sungay ni Rhinox. Visual sharing mode. Nagliliwanag ng asul ang mga mata ni Rhinox Beefcake habang parehong itinataas ang kamay. Si Mu Yuan Yuan ay nakapwesto sa harap niya, nakataas rin ang kamay.
Aktibo na ang kakayahan niya. Biglang nanigas ang katawan ng Armored Knight. Hindi ko magalaw ang katawan ko. Control type na abilidad ito. Ang Armored Knight nagsabi, pero ganitong level ng control. Kaya ko itong basagin sa loob ng ilang segundo. Nag-ipon ng lakas ang Armored Knight. 3 segundo lang. Sapat na para patayin ka. May malaking blue spiral technique na pinakawala. Tumama ang teknik sa katawan ng Armored Knight. Isang dambuhalang ibon ang sumugod pababa. Tinamaan sa likod ang Armored Knight at makikita ang isang malaking butas sa katawan. Putik, paano mo ako inatake mula sa likod? At bumagsak ang knight hindi alam kung buhay pa. Si Mu Yuan Yuan ay napangiti kahit sugatan. Tagumpay! Gumana ang plano ko. Si Luan Niao mapula ang mga mata niya sa galit. Huwag tayong magpakampante. Nakabagsak siya, pero hindi pa patay. Ang isang satanic predator. Dapat ay nagising na sa espesyal na kapangyarihan. Tinatawag itong Earth's Power of Judgment Exploitation. Mula sa butas ng katawan ng knight, ang ibang nilalang ay magiging alipin ng teritoryo niya. Ang lakas ng buhay nila ay kukunin. Kahit gaano siya masaktan, may ibang creatures na magbibigay sa kanya ng walang katapusang enerhiya. Nakaharap si Mu Yuan Yuan kay Luan Niao. Hindi natin siya mapapatay sa sarili niyang teritoryo. Ang pakikipaglaban sa kanya dito ay hindi makakatulong sa trial. Mas mabuting umalis habang may pagkakataon. Biglang nagseryosong mukha ni Mu Yuan Yuan. Tumakas. Trial for the Celestial Guards Round 1 Day 4. Tanawin ng bangin sa dapit hapon. At nagkamalay si Su Xiaobai sa kadiliman, sugatan at napasiga. Pinger. Lumingon siya sa paligid. Ano itong lugar na ito? Bakit ako nandito? Nakita niya si Zhao Pinger na walang malay. Pero parang namimilipit sa sarap. At isang berdeng aura ang lumitaw sa katawan ni Pinger. Mas lalong lumiwanag ang berdeng enerhiya. Tanaw sa loob ng yungib, nakahandusay si Zhao Pinger at may maliit na nilalang sa bungad ng kuweba ang humanoid predator. White Imp. At galit ang tingin ni Su Xiaobai. Ikaw, hayop ka. Ano ang ginagawa mo kay Pinger? Umakyat ang White Imp sa malalaking kokomelo ni Pinger. Si Su Xiaobai ay nainis sa maliit na nilalang. Nakita niya ang maliit na kamay nakahawak sa malaking kokomelon. Saan mo nilalagay ang mga kamay mo? Si Mu Yuan Yuan dumating. Huwag mo siyang takutin. Siya ang gumamot kay Zhao Pinger at sa mga sugat mo. Ipinakita si Mu Yuan Yuan, sugatan pero kalmado. Huwag mo akong intindihin ng masama. Nagbabayad lang ako ng utang. Nakaupo si Su Xiaobai sa tabi ni Zhao Pinger na nakahiga, walang malay. Sa lagay ng sugat niya. Makakabawi pa ba siya? Sinabi ni Mu Yuan Yuan na normal na hindi mabubuhay ang may ganyang sugat.
Pero stable pa ang vital signs niya. Dagdag pa niya. Pero sobrang grabe ang sugat niya. Kahit gumaling siya, paiikli ang buhay niya. Tahimik si Su Xiaobai. Nasaktan si Pinger para lang iligtas ako. Nakiusap si Su Xiaobai kay Mu Yuan Yuan. Pwede mo ba akong pakiusapan? Alagaan mo muna si Pinger. Tumalikod si Su Xiaobai, biglang naglabasan ang asul na kidlat sa kanyang katawan. Kung sino man ang may gawa nito, hahanapin ko sila. Kahit ako lang. Isang buwan na ang nakalipas. Ipinapakita ang nakaraan. Pinakita si Wei Yanglong kausap si Xiaobai. Sa loob ng isang buwan, tuturuan kita kung paano kontrolin ang Infinite Darkness. Iikli lang ang oras mo sa pagsasanay. Kaya ibibigay ko ang lahat ng kaya kong ituro. Ngunit may kondisyon. Makakapagprakti lang tayo habang natutulog ka. Nagulat si Xiaobai. Pero naintindihan niya. Ito ang paraan para hindi siya mahalata. Kumakain si Su Xiaobai ng mansanas. Simula nang pumasok ako sa Celestial Court, target na ako. Kapag masyado akong nagpakilala, mamamatay lang ako agad. Kaya kailangan magpanggap at walang saysay. Bigla niyang naalala. Hindi lang yan. Gusto na rin akong patayin ni Mu Yuan Yuan deal sa engagement namin. Alam mo na rin ito, di ba? Kapag sumali ako sa guard trial, malalantad ang balak kong kunin ang trono. At baka mamatay ako bago pa man magsimula ang trial. Habang nakaharap si Wei Yanglong kay Su Xiaobai. Bilang isang mainit ang ulo noong bata pa ako. Ako ay sumali sa trial deal sa ganda ng Holy Maiden. Iyon ba ang iniisip mo ngayon? Si Wei Yanglong nagsalita. Literal na kakalabing 8 taong gulang mo pa lang. Pero kaya mo nang silipin ang isip ng ibang tao. Ang dami mong sorpresa, bata. Trial for the Celestial Guards Round 1. Last day. Tahimik ang gubat. Isang kwago ang naghut ng paulit-ulit. Su Xiaobai nagmamasid sa mga dahon. Kung sino man ang nasa likod ng kaguluhang ito, binago nila ang mga patakaran para maitago ang sarili nila. Isang araw na lang. Kapag hindi sila kumilos ngayon, lalabas ang katotohanan. Kailangan nilang magpadala ng taong maglilinis ng ebidensya. Pati ng bangkay. Ako na ang maghihintay dito. Isang dalaga ang dumarating. Ang mga yabag nito ay mabilis at magaan, halatang sanay sa pagpatay. Isang malaking puwet sa red floral dress. Ang bawat hakbang ay tag-alang nanginginig.
Hinugot niya ang kakaibang sandata, isang chin side na may kumikislap na kristal sa dulo. Introducing Muyan Weapons Master, isang dalubhasa sa mga sandatang pambihira at nakamamatay. Sa isang iglap, lumipad ang pink glowing chin at mabilis na binalot si Lee. Isang malakas na paghampas ang sumabog na punit ang katawan ng biktima na parang papel. Muyan nakatayo sa ibabaw, nakatingin pababa. Bilang isang taong ginawang predator, binugbog ka ng ganito. Nagugulat si Moyan habang iniisip si Su Xiaobai. Itong si Su Xiaobai. Gusto ko siyang makilala. Isang malakas na bugso ng kidlat enerhiya ang bumaba mula sa langit. Tinamaan si Moyan ng lakas ng enerhiya at tinangay siya pababa. Ipunin ang enerhiya sa dulo ng daliri. At ilabas ito sa isang iglap. Unang beses ko, pero hindi naman mahirap. Si Su Xiaobai ay nakangiti habang hawak ang dumadaloy na kidlat sa kamay. Ang lakas ng taong nasa lupa. Nakuha ko na. Misteryosong sandata ang lumitaw, nagiging halimaw ang anyo. Arms Transformation. Tumayo si Moyan, may suot na demonic shield. Senior level power. Arms Transformation. Ang sandata ko ay kayang magbago ng anyo kahit ay laang daang beses. Inutusan lang ako ng master ko na kunin ang bangkay. Hindi ko inexpect na aambush mo ako dito. Nagkamali ka ng desisyon. Si Su Xiaobai habang napapalibutan siya ng malakas na kidlat. Buong katawan niya ay naglalabas ng naglalagablab na asul na kuryente. Ang taong nagplano ng lahat ng ito. Sino sila? Isang napakalakas na kidlat ang bumagsak mula sa langit. Sinusuri ni Moyan si Su Xiaobai. Ninakaw ni Su Xiaobai ang kapangyarihan ni Li. Kaya niyang ilabas ang napakalakas na electric current. Sa isip niya, kailangan ko siyang subukan sa pagkakataong ito. Tumalon siya gamit ang mataas na bilis, diretso papunta kay Su Xiaobai. Inilabas niya ang kanyang malaking sandata. Flame form na halimaw anyong palakol. Matalim ang tingin niya. Gusto mo bang malaman kung sino ang boss ko? Binawian niya si Su Xiaobai gamit ang isang matinding hiwa ng sandata. Hindi umatras ang bida. Ginawa niya ang kidlat bilang isang solidong sandata, kidlat na naging armas. Hindi lang sa sandata ko magaling. Kaya ko rin ito. Lumitaw sa mukha ni Moyan ang gulat. Isang patak ng pawis ang bumaba sa kanyang mukha. Ginawang sandata ang kidlat. Napansin niya na hindi ordinaryo si Su Xiaobai.